Totoo nga ang sabi nila na lahat ay gagawin ng isang nanay para lang makatulong sa kanyang anak.
Tulad
Tulad ng nanay na ito na nagtitinda ng mga damo sa may daanan para lang daw matustusan ang kanilang pangangailangan, lalo na ang ulam at ang bigas upang may makain ang kanyang pamilya.
para Ano po tong mga tinitinda nyo dito, te?
Ah, tinda kay kumpay para makapalit ni bugas.
Wow, mga kumpay po. Patingin po ng isang
Ano yun? Tagsi.
Tag ten pesos.
Oo.
O, kailan po ba ito nagsimula? Kano sa gasugod, te?
Dugay na. Mga tulo na ka tuig ni.
Three years. Three years ka na nagtitinda.
Oo.
For almost three years of experience na kung saan nagtitinda si Auntie ng damo sa may daanan, hindi niya talaga inalintana ang lahat ng pagod na kanyang napagdaanan. Minsan pa nga daw ay wala silang kita at walang makain. Kung kaya nilalakasan na lang niya ang kanyang kalooban sapagkat kung manghihina siya ay lalo namang wala silang maaabot sa buhay. Kapag meron silang kita ay binibili nila ito ng ulam at saka bigas at sobrang saya na ng kanilang nararamdaman. Ang tanging kasiyahan na meron si Auntie ay ang makatulong lang talaga sa kanyang pamilya. Kung kaya't sa hapong ito, sobra siyang nasiyahan na kung saan nakikita siya ng ating vlog. Dahil alam niya na ang vlog na ito ay may layunin na makatulong sa lahat ng tao, lalo na sa mga taong sobra-sobrang nahihirapan.
Ilan, te, yung mga malaking kita?
Mga araw, five hundred, six hundred.
five hundred pesos or three hundred pesos a day na may bibili.
Oo.
Marami po bang bibili dito, de?
Oo.
Yung pinakamalait na kita,
two hundred.
two hundred pesos. Ah, so ano yung mga binibili mo kapag nakakita ka na, te? May meron ka ng kita?
Papalit kaming bugas, sudan,
Ah. Ayan, so bibili ni auntie ng bigas, tapos ulam, kapag meron po silang abot or kita dito sa pagtitinda ng kumpay. Asa po ka nagkuha, ani, te?
Bulan.
Sibulan! Sobrang napakalayo nun.
Oo.
Super talaga. Grabe po yung mga paghihirap ni auntie, guys, kasi mula pa pala talaga ito sa Sibulan.
Sino ba naman ang nag-aakala na sobrang layo pala ang mga pinanggagalingan ng mga damong ito mula pa sa Sibulan hanggang Bacong? Sobrang napakalayo ito kapag iisipin natin, lalo na kapag buhat-buhat lang nila ito. Hindi ko man alam kung bakit nga ba ito yung nasa puso nila. Isa lang ang alam ko, masaya sila sa mga bagay na ginagawa nila. Sa puntong ito ay pinakita sa atin ni Auntie kung paano nila piniprepare ang kanilang panindang damo.
Pagkaan pay.
So ganito po pinapakita ni auntie sa atin.
Oo. Okay.
Ari day. Ayaw na na day, ayaw na. Ah. Para ma ani. Oh. Na. Di pwede. Wala na ilain day. Ay.
At medyo marami-rami na ang napak ni Auntie na mga damo, sinisimula na niya itong itinda sa gilid ng kalsada. Naghihintay si Auntie na kung saan may mga taong mamimili at darating sa kanyang tindahan.
Hindi
Hindi naman nabibigo si Auntie dahil kapag nagtitinda talaga siya dyan, meron namang darating para mamimili.
Le.
Subalit ang tanging kalaban niya lang talaga ay ang bigat ng kanyang dinadala. At higit sa lahat, ang hangin, ang ulan at ang init. Dahil sa kanyang tindahan ay wala naman itong tulda, kung kaya't hinarap niya lang ito na may tapang at kalakasan. At kapag naghihina daw si Auntie, ang lagi niya lang iniisip ay ang kanyang pamilya.
Ako, si Norma Bondador, nagtinda kami kumpay. Kay aron ako masaya, malipay ko, makatabang ko sa akong pamilya. Akong mga anak, mas malakas ang kinabuhi ko para sa akong mga anak.
Sobra-sobrang kasiyahan na nadarama ni Auntie ngayon sapagkat hindi niya alam na siya pala ay masosorpresa sapagkat kalahati ng kanyang mga damo ay mabibili sa hapong ito. Wala silang ibang kasiyahan kundi ang makita man lang na magkaroon sila ng income dahil alam nila na kapag nagkakapera sila ay mabibili na nila ang pagkain na yun lang sana ang kanilang kinakailangan para mabuhay. Nagpapasalamat si Auntie sa inyong lahat. To God be all the glory.